Hello guys, shout out po sa ating lahat. Ngayon ay kakamustahin natin yung ating Raze Olympus Pro. Bali mga 2 years and 3 months na yung ating Raze Olympus Pro. So ngayon ay titingnan natin kung kamusta na ba siya, kung ang mga anong ginawa natin. Bagong lahat, like, share, and subscribe tayo sa ating channel. Bali guys, ang unang-una kong ginawa dito is nagkaroon talaga siya ng problema sa baterya. So, ayan, kung makikita nyo is nagano lang siya, no, namamatay. So, kapag inon mo, namamatay. So, ang ginawa ko yan, binuksan ko yung baterya and then pinalitan ko yung isang string ng kanyang battery. So, 8 piraso yun. So, ang akala ko is Panasonic battery siya, no? So, bali ito yung kanyang baterya. So, 4,000 mAh to na Lishen. Kung makikita mo sa Shopee is 125 pesos to sa Power Central. So, nag-order ako ng 8 at yun na nga ay pinalitan ko at mayroon na rin kasi akong spot weld. So, ni-repair ko na lang and so, yun yung mga naging problema niya nung mga nakaraang buwan. So, ni-repair natin. Bali, hindi ko na kasi siya masyadong nagagamit. Ang nangyari kasi doon guys talaga is wala siyang balancer. Kaya nung sinubukan kong i-charge ng dire-diretso at try ko, binabad ko, I think ang nangyari doon na overcharge yung isang series niya, no? Yung kanyang isang string niya, no? Ng baterya. So, nag-overcharge yun. Kaya yun nag-collapse. So, yun sa palagay ko kasi na-overcharge yun. So, ang tendency kasi nun guys is may nauunang nadi-discharge, may unang nadi-charge. So, ngayon, nagkaka-problema siya ngayon sa capacity. So, mabilis siya malubat, mabilis din siyang ma-discharge. So, then, delikado rin yun guys sa mga battery ng scooter natin. Which is yun yung kulang sa mga Raze Olympus. Hindi ko lang alam sa ibang mga, sa mga bagong baterya ngayon ng, I think meron na silang mga nilalagay ng mga active balancer para mag-balance yung mga lithium, ano. At least, license siya, okay naman to. So, medyo hindi lang talaga totoo na Panasonic yung nilalagay nila sir, no? Nila, hindi ko kasi alam eh. Siyempre, customer lang tayo. So, ang sabi nila Panasonic, yung pala is Lishen. Lishen. Yun yung, hindi ko alam kung anong bigkas. Basta, Lishen. So ngayon ang papakita nating mga footage is so ngayon pupunta tayo ngayon sa labas at papatakbuhin natin at kakamustahin natin kung okay pa ba para sa inyo. Which is hindi ko na talaga siya napapatakbo talaga palagi and hindi ko na rin siya napapatakbo ng mabilis kasi medyo natatakot na rin ako, no. So hindi na kagaya dati na lagi kong pinapatakbo ng mabilis kasi araw-araw kong nagagamit and sanay na sanay ako. Medyo ngayon kasi hindi ko na madalas gamitin. Ang kailangan lang talaga is moderate na lang yung patakbo, parang puro mode 1 na lang ako, ikot-ikot lang dito. So hindi na ako masyadong nagmo-mode 2 and mode 3, no? Minsan lang, lagi nga mode 1 and eco mode. So guys, let's go sa labas. Okay guys, ngayon kakamustahin naman natin ang ating Raze Olympus Pro na matagal na, umabot na to ng 2 years and 3 months. June 2 yung aking unboxing nito. So ngayon, titignan natin kung ano ba yung mga nagbago na, ano ba yung mga nangyari. Kukwento ko na lang sa inyo. So, let's go! So makikita mo dito, meron na yung <laughs> actually, nabali kasi yung sa gitna itong kanyang throttle. So, nilagyan ko ng tornilyo padiretso doon sa loob. So, kung makikita mo, ayan na nga yung resulta. At, ayan. So, ito yung ginawa ko na lang cut kasi nagka-problema na rin yung preno niya, guys, no? So bali guys, okay pa naman yung takbo niya hanggang ngayon. At hindi na ako masyadong nag-scooter kasi hindi na ako naghahatid ng mga bata. So, ginagamit ko na lang to bilang pang kung mayroon lang akong bibilhin sa malapit-lapit, ganun. May mga times kasi na may pupuntahan lang ako saglit, so scooter pa rin yung ginagamit natin. Kaya hindi na ako madalas. Ira-ride ko ngayon para makita nyo kung gaano pa rin siya kasmooth hanggang ngayon. As you can see, maganda pa rin ang kanyang takbo. So malapit na nga lang umulan. So yan, ipapakita ko na lang yung footage ng pagbili ko ng pandesal. Kung hindi nakapag-vlog, kamustahin natin. Ayan na siya. Ayan, ganyan pa rin. So wala na nang pagkakaiba guys. Ayan. So hanggang ngayon tumatakbo pa rin. Ang naging problema lang at that time is yung kanyang battery. So hindi ko na napakita. Ayan, tingnan mo. Bibili lang tayo ng tinapay. So guys, makikita nyo na rin ngayon yung footage. So nandito tayo ngayon sa palengke.
Ayan, pero hindi tayo magpapabilis guys. At papakita ko lang sa inyo yung... So naka-eco mode lang ako. At tag dito. Ayan. Mode 1, eco mode. So bibili lang tayo guys ng tinapay sa bakery. So nandito tayo ngayon sa highway. Itong bayan namin ay bayan ng Mallig. Dito sa Isabela. Apo. Bayad ko na yung 50. Okay. Tara, let's. So, ayan, ito mode 1 niya guys. Kung makikita mo, ito yung mode 2. Yan yung mode 2 guys. Ganyan kabilis. So, medyo takot na ako magpatakbo na mabilis kasi hindi ko masyadong nagagamit ito. So that's why medyo takot ako magpatakbo. So, medyo yung katawan natin is kailangan ulit masanay. Ano, siguro kung ikot tayo. Ikot. Malaki ng pinagbago ng bayan namin. Okay, balik na lang tayo dito.
Gawit ko.
Ang nagiging problema niya ngayon sa akin is itong throttle niya, medyo kulang na siya sa grasa. So baka lalagyan ko ng grasa pag may grasa tayo. So bale, ayaw na bumalik kasi nagbawas ako ng spring. So ang lakas na ng hangin, kailangan na natin pumasok. So yun guys, like, share, and subscribe sa ating channel, sa mga vlogs natin. So inikot ko lang kayo sa pagbili natin ng ating pangkape na monay saka ng Spanish bread. Bye-bye!